Yan, napakaganda ng panahon ngayon guys. Magandang araw sa inyong lahat. Once again, welcome back po sa ating channel. This is Pren TV. And ayun, gawa muna tayo ng isang maiksing video ngayon guys. So, bali today is August 30, 2025. Kailangan nyo na po magkaroon ng plaka. <laughs> Magkakaroon na po ng hulihan, no? Huhulihin na po yung mga walang plaka at saka mga luma yung plaka. Alright, so yung ibig sabihin yung lumang plaka guys, kung ang plaka nyo ay yung mga 7 digits, yung maliit, no? Itong motor ko, yung Fury, is nakuha ko 2014. So sako pa to, ano, nabigyan ako ng plaka na maliit, yung 7 digits. So hindi na raw pwede yon, kailangan ng palitan, no? Ayan, so hindi ko alam kung bakit. <laughs> Pero wala tayong magagawa kundi sumunod lang, no? Sumunod lang tayo sa batas. Yun nga lang, konting abala talaga kasi minsan pag pupunta kayo sa LTO, alam nyo na, maraming pila. And alam, marami namang ano, katulad nung sa ano, mag-check-check lang kayo sa mga munisipyo nyo, baka meron sa mga mall, ayan, katulad kahapon, meron dito sa Robinson, yung mga LTO ano, portal, para mga ganun, no? Pwede nyo makuha yung mga plaka nyo dyan kung wala pa kayong plaka, or yung mga lumang plaka, pwede nyo palitan, pila lang kayo. Wala kayong gagastusin guys, libre lang to. Alright. So para iwas ano, abala tayo pag nahuli, syempre napakalaking abala, and alam ko may multa, no. And sa mga hindi nakarehistro, kailangan nyo na rin po syempre magparehistro para hindi rin po kayo maabala pag nahuli. Eh, napakalaki po ng multa, no. So sa mga unregistered, alam ko 10,000 plus, and may kasama pa atang reckless. <laughs> Sakit sa tenga nun ah. And pag may ano, unregistered, alam ko may kasama pang ano yan, reckless ata. So magiging yung reckless 2,000 yata, di ko sure ah. So magiging ano, nasa 12K yung babayaran nyo, no. So malaking halaga na yan guys para sa atin mga simpleng tao, no. So ayan, kailangan talaga natin sumunod sa batas. <laughs> Yun, no, medyo nagdidilim na naman sa parte ng Cavite, no? Siguro ulan na yan mamayang hapon. Ay, dito tayo dumaan para makita ko yung ano, bagong arc na ginawa dito ng Pacita. Ayan, shoutout sa mga taga San Pedro Laguna guys.
At syempre, shoutout na rin sa mga bago nating subscribers dyan. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta dito sa ating channel. Okay. So abangan nyo lang guys yung mga susunod nating videos. Marami pa tayong videos na i-upload soon. Hindi ko pa lang magawang matapos ma-edit yung mga videos natin. So sana makapag-upload ulit ako soon para naman ano, wala lang. <laughs> Ito yung bagong ano ng Pacita 1, no? Arc. Ayan, tagal din ginawa niya, mga ilang buwan din, no? Sinarado tong kalsada na to para lang magawa yung arc na yan. Uy, wala kang helmet, boy. Shoutout sa'yo. Napaka-importante talaga ng helmet, guys. Kailangan nyo mag-helmet. Kahit ano, bibili ako ng ulam, oh. Pero nakaano pa ako, no? Nadala na. <laughs> Dati talagang ganyan ako, inaamin ko. Ganyan ako. Pag bibili lang ako ng ulam, di na kailangan mag-helmet. Yan lang naman eh, malapit lang, isang kanto lang, dalawang kanto, no? Pero nung ano, yun, di ko pa nakukwento, no? Siguro mga itong nag-uulan, mga 2 months ago. Ayun, lumabas ako, bibili ako ng ulam, no? And nagpagasolina ako. Hindi ko alam kung ano yung nadaanan ko, siguro may langis. Hindi naman matulin yung takbo ko, no? So napapreno ako sa unahan ng konti. Alam nyo ba <laughs> nangyari? Natumba ako. Parang na-outbalance ako, nag-skid yung ano natin, gulong natin, no? Umislide. Buti na lang hindi ganun kabilis yung takbo natin. And salamat pa rin dahil nung time na yon ay may dala akong helmet, no? So kahit hindi ganun kalakas yung pagsemplang natin, eh talagang naramdaman ko yung ano, humataw yung ulo ko sa ano, sa semento. So buti na lang may helmet tayo. So ang nabasag ay yung helmet natin, no? Yung motor may konting gasgas, napilipit yung ano, yung dito, foot brake. Yun lang naging damage. And sa tuhod ko. <laughs> Ang laki ng gasgas. Medyo masakit. Mga ilang araw ko rin ininda, no? Sa kamay wala namang bali, buti na lang, no? Kahit ito paano yun lang nataano natin. Kaya napaka-importante talaga ng ano, helmet guys. Wag na wag kayong hindi gagamit ng helmet. <laughs> No? At saka siyempre pag aalis kayo, yun, kailangan nyo magdasal palagi. Alright. Alright, so yan lang guys. And isang munting paalala lang, no? Yan, ride safe and ingat-ingat po tayo lahat. Papaalala ko lang ulit, hanggang bukas na lang po yung plaka. And I mean yung lumang plaka and yung mga wala pang plaka, ayan, wala na po kayong dahilan para hindi magkaroon ng plaka dahil talagang instant. Pag lumapit kayo sa LTO, may plaka na po kayo kagad. <laughs> Ay nga pala, yung baka nga akala nyo yung lumang plaka is yung pa rin yung magiging plate number nyo pagka pinalitan. So hindi po, pipili lang sila doon ng plaka na hindi ko alam kung paano nila pinipili. <laughs> Pero sa akin, 4 yung huli ngayon luma. And then binigay din sa akin 4 yung huli, pero ibang number. Ayan. And meron po yun nakasama na certification. So kailangan nyo pong dalhin yun palagi sa motor. Every time na may magche-checkpoint sa inyo is ipapakita nyo. At ayun, muntik ko na pong makalimutan. Ano nga ba yung inyong dadalhin para makakuha kayo ng mga bagong plaka? Yan, kailangan nyo lang pong dalhin yung mga ORCR ng inyong mga motor. Registered man yan o unregistered. Yan, yan lang po yung kailangan. And magdala po kayo ng valid ID nyo. Mas maganda kung lisensya, no? And yun, syempre huwag nyo kalimutan dalhin yung ano, yung original na ORCR. Titingnan lang yun. Ayan, para sigurado lang. Ano, pero minsan di naman tinitingnan, no? Ayan. Ayun lang po. So, hanggang bukas na lang. Alright, so tingin ko hanggang dito na lang tong video na to guys. And maraming maraming salamat sa panonood. And abang-abang lang kayo sa mga susunod nating videos guys, no. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, ayun, mag-subscribe na po kayo. At i-hit nyo yung notification dyan sa baba. Ayun, no. Ayan, kung nakikita nyo. <laughs> Basta hanapin nyo na lang dyan sa baba. <laughs> Ayan, click nyo lang yan para ma-notify kayo every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos natin. So thank you for watching and God bless. Bye-bye.